At eto nga guys, maglalagay na po tayo ng pagkain natin sa baboy. Feeding guide po tayo ngayon guys. Eh, marami po tayo alaga. Pre-starter po muna ang ating ginagamit. Pagkain. Kasi malapit na rin po silang magpalit po ng pagkain. Next week, papalit na po tayo ng pagkain niya. Papunta na po siya sa grower feeds. Uh, dire-diretso na po siya. two months po ang hintayin po natin bago po siya mabenta. Pero malaki na po ang ating baboy. Ito po kasi tansyado ko na po to, isang kilo. Tatansyahin nyo po yung dami niya, kung ilan po yung alaga nyo, at kung sasakto. At kung hanggang mapapansin nyo po yung kung hanggang saan sila aayaw, o doon nyo po sila tigilan bigyan ng pagkain. Pagkaayaw na po nila. Gets? Tara, guys. So, ayun nga guys, mga naghihingi na sila at mga gutom na gutom na, nanghihingi na po sila ng pagkain yan. Ngayon po ay oras po ay mag-aalas singko po. Ngayon. five thirty ko po sila pinakakain. Ngayon po medyo naaga po tayo ng pakain po kanina sa kanila. Ah, kailangan po mag-aalas singko po natin sila bigyan. Ayan po. Let's start po tayo. At ayan nga po, kumakain na po sila. Ayan. Isang kilo pong mahigit ang nakakain na po nila. Ayan po, napakalaki na po nila. Bilis po sila lumaki. Nung nakuha po namin siya, nineteen. Ngayon po, mag-iisang buwan. Malapit na po siya mag-isang buwan. At malapit na rin po tayo magpalit ng grower feeds sa ating mga alaga. Ayan. Tamang pakain lang po ang kailangan natin gawin.